Yan guys, dito tayo sa Ricoland. Yan, ito yata puro pang motor. Yan. Autobacs. Agalay na ko. Okay guys, dito tayo sa second floor. Ay, ang gaganda ng sticker. Hanggang sticker lang tayo guys kasi masyadong mahal yung mga pyesa. At hindi naman na yan ang priority natin. Ganda oh. Nice diba? Medyas. Kahit medyas ang mahal. Ano? Oh. Uy, turbo. Psh, psh, mga ganun yan eh. Ito yung blow up bomb. Psh, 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 mga ganun yan. Ganda oh. Nardi. Magkano kaya ito? Ay. Ito yung ano, easy, ano, quick release. Ang ganda. Ah, 1,000, 100,000. Magkano yun? Mahal. Ah, di bali na. Apply muna akong contractor. Baka sakaling bilhin ko tong shop na to. Ayan, ang ganda. Mga coil over. Honda, ano ba to? K20C. K20C ba ito? Oh, wala naman akong alam sa Honda. Ayun, oh, K20C. C1. Oh, bahala kayo dyan. Ang ganda ng kapote. Magkano? 11,000. Diyos ko. Low budget. Ang ganda ng Nardi. Gusto ko ng Nardi. 99,000. <laughs> Oh. Ito mga coil over. BRZ 316. Oh well. Mahal pero quality. That's life.
Ang galing, ano? Ano kaya pwede natin mabili dito, ah? Hanap na tayo ng pwede mabili, eh. Wala. Oo guys, kasi hindi naman na natin priority yan, ano? Diyos ko. Kung may mga extra-extra tayong pera, why not? Ay, eto siguro kaya kong bilhin. Maliit lang. Ay, Diyos ko, 38.5. Sige, di bali na. <laughs> Ito ganda, oh. Oo, kaya ito siguro pwede ko na lang, ito na lang bibilin ko mamaya. Oo. Ay, ang ganda, oh. Oo. Ah, meron palang pandaya. Ito na lang bibilin ko kaya. No. Ba? Oh. Ito, ano pang meron dito? Ay, maliit na turbo, guys. Ito kaya kong bilhin. Ah, shu, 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 shu. Ah, shu, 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 shu. <laughs> Kawawa. Ito ano to? Oh, yan lang ang kaya natin. Diyos ko, ah. Sticker din. Kahit sticker, mahal. Ano meron sa sticker? Shift knob. Ito mga blitz. Maganda. Ay, ang ganda, oh, pulang Toyota, oh. Nasa 10,000. Hindi, hanap tayo ng pwede. Sa baba, ang daming GR Yaris. Blitz for Civic. Ganda. Ito, makina. Makina ng GTR. Ay, ito. Momo. Ito, deep dish, oh. Ganda naman. Pong pong. Papapam. Toink toink. Ganda. 41. Ay, ito pinakamura. 41,000 yen. Hindi naman ako magdi-drip. Oo. Ano pa ba? Ito, magkano kaya to? Ito na lang bibilin ko. Asan to? GR. Hindi naman GR yung auto ko. Huhu. Kawawi.
Ang hirap maging dukha. Ay, tignan natin kung magkano to. Trust. Trust in God. Ano to? Ito na nga lang bibili ko. Wala pa ang presyo. Nismo. Ay, may Nismo nga din ako. Sige, bilang ko din si Nissan. Ay, kaso 1, 2. Mahal. Ay, ay. Man. 1, 2. Ito. Hindi tayo ng pambayad kay madam. Sabihin ko birthday ko. Ah. Magba-birthday naman na ako. Oo, hindi naman abot ng 5,000 yan. Pag-iipunan ko yung ano, kasi babalik pa kami dito sa susunod. So, mag-iipon ako ng pera para makabili ako ng maraming sticker. <laughs> Ayan, ang ganda oh. Kaso wala palang shit. Ay, sa ano ko? Sa Nissan. Ang ganda ba to? White, 7,000. Maganda. Last time hindi ako napunta dito. Ayan, sinasabi ko. Oh, ang ganda, di ba? Kasi mahilig ako sa classic. So, meron akong Starlet. Diba? Yan. Ganda. 79,000, 74,000. Ito maganda, oh. Classic. 51,000. Pag-iipunan natin yan. Okay. Siyempre hindi tayo magdi-deep dish kasi mga pang ano yan, pang racing-racing. Pang drifting-drifting yan. Ano tayo? Oh, ito mga helmets. Oh, siyempre hindi tayo magaganyan. Mukhang tanga niya sa Pilipinas pag nag-helmet ka. Ano pa ba? Diyos ko ah, ang mamahal ng sticker. 1,000, 1,000. Bakit ba ganyan? Bakit ganito? Napakamahal. Ay, bale, okay lang yan.
Ay, ang ganda oh. 13,000. Ay, bongga to ah. Paddle ship. Lagyan ko kaya ng ganyan yung auto ko. <laughs> Ano ba? Ganda. Hindi ko naakyat to. Ito sticker oh. Speedway. Fuji Speedway. Bili kaya tayo nito. 640. Kaso mo, yari na naman tayo. Diba circuit? Safety car. <laughs> Diyos ko, ang mahal naman. Suzuka si magnet. Magnet to. Ano pa tayo? Toink. Toink, toink, toink. Ano ba yan? Wala naman akong mabili. <laughs> Ay, ito. 550. Ito pwede. Maganda siya. Kuha tayo niyan. Ito naman si Tane. Ayan, si Tane. Hanap tayo ng pwede nating mailagay sa auto natin. 550. Bahala na. Bahala na kung mapagalitan tayo. 550. Sige na. Puro sticker lang naman ang kukunin ko. Okay na siguro yan. Dito, anong meron? Uy, turbo. Mga ganon, ano? Yung MFG. Kuha kaya ako. Ano kaya ito ah? 1,000. Oh my God. Bakit ganun ang mahal ninyo ah? Oh, eto guys, napanood nyo ba to? Ayan, maganda yan ha. Panoorin nyo. Eto siya. Ha? Si Kanata. Oo, siya si Kanata. Siya na yung student ni ano. Student ni Takumi. Oo, kuha tayo nito. Iba naman. Ay, ang ganda nito. Toy. RC. Blitz. Okay.
Next time, dadating din tayo dyan, guys. For now, ipon-ipon muna. Dito, ano meron mga sticker? Olay. Ay, grabe. Mga madam. Gusto ko magkaroon ng ganito sa bahay. Ito guys, so pangarap ko rin to. Magkaroon ng ganito. So manifesting ano. So kahit anong LC, basta luma, ayoko ng bago. Gusto ko ng sakit ng ulo eh. <laughs> Oo. Ayan, ito Suzuki, oh, pwede na din. Oh, pero gusto ko ng LC, hindi luma, no? Nakakatuwa guys, ano, ang dami ng mga ano. Siyempre hindi lang tayo makabili kasi Japanese. Oo, picture na lang yung titignan natin. Ayan guys, oh. NK. Kaya din kaya ako nito, no? Sagad-sagarin ko na kaya yung si Madam. <laughs> Sagad-sagarin na natin. Para isang galit na lang, no? Ganun din naman. Ito, pwede tayo nito. Ayan. Eh, siyempre wala akong Honda. Hindi ako may Honda eh. Kung mag-Honda ako motor. Ayan. Diba? So next. Ayan, ito na yung mga nabili ko. Tapos, ano pa ba? Ito guys, ang ganda oh. Ayan. Ganda. Gusto ko rin yan. Pero wala akong pambili eh. Ayan. Di bale, okay lang yan. Kasi guys, alam niyo, sa totoo lang, yung mga nabibili naman dito, hindi naman talaga dito gawa. Oo. Karamihan ng mga ganito, sa China din. Oo. Kala nyo Japan yan? Hindi. China din ang gagaling ito. Kaya hindi ako basta-basta bumibili ng ganyan. Oo.
Bukod sa wala akong pera, eh, nakikita ko sila sa China. Yes. Ayan. Siguro okay na to. Ang ganda nito, oh. O, diba? Ito. Ayan. Hindi ako bibili niyan kasi meron yan sa China. Oh, yung mga legit na ano dyan, Japan, Japan. Huwag kayo magalit sa akin kasi ako nagsasabi lang ako ng totoo, ha? Ayan, oh. O, ganito, ah. Japan din yan, sa China din yan. Ito, filter. Ah, pang detail, detail yan. Yan. Tuwalya. O, diba? Sa China din yan galing. Example, ha. Tignan natin ito, ah. Oh, wala. Wala siya nakalagay. For Japan. Oh, ay, nahulog. Tang ina. Considers as sold. Hayop ka. Hindi ko alam kung ano kay buisit. Isa nga ako dito. <laughs> Ay, tools. Ano kaya? Ayun, oh, ang ganda nito, oh. Liit. Kaso 3,000. Ay, 4,000. Ay, wag na nga. <laughs> Sa China na lang ako bibili. Uwi na tayo. Okay na yan. Let's go. Sa go. Ayan. Saya talaga dito, guys. Kapag nagpupunta kami dito, ayan. Tinatakot ko lagi si Madam Lexi. Oo, kinakabahan siya lagi dito. Kaya mabibili natin, no? Wala na. Tayo. So, ayun na guys. Okay na siguro tayo. Ayan. So, ayan na. Nakita nyo naman na ako. So, hindi na tayo. So, tatawagin na natin si Madam Lexi. Si Jowa. Ayan. So, para makauwi na rin tayo. Baka nagugutom na siya. Pero baka dito na rin kami kumain. Ayan. Andito siya. Alright. Hi, madam. Dito na ba tayo kakain?
Tapos ka na ba?
Oo. Kailangan ko lang tapusin. Meron pa palang taas, oh, ayun, oh.
Hmm.
Pinuntahan ko.
Umakyat ka na.
Oo, umakyat na ako. Wala, puro sticker lang kinuha ko, madam. Yan. O siya, magpapaalam na ako. Bye-bye, guys. Ito, baka naman libre na to. Wala talaga.
Napakamamahal. Kahit mga sticker. Mugen. Wala naman akong Honda. Magkano naman tears? Bigay ko sa tropa ko, naka Mugen. Ay, naka Honda pala. Wala Mugen. Sorry. 7,000. Ito, spoon, oh. Spoon. Gusto ko fork. Ito, ano ba yan? Ito, ano ba to? Mugen. Mugen. Mugen daw yan eh, Mugen. Nismo. Ay, ang bongga. Oh, 3,000 ako. Di bali na. Convert nga tayo, guys. Convert natin to. Magkano? 49,000. Oh, wait lang. 49,500. 19,000. Pwede na next time. Bibili tayo niya. Bride. Wala naman akong bride. Wife lang. So, magkakabit niyan. Ito. Tax included. 36,000. Grabe na yes. Oh, grabe yun. 80. 13,000 yen. Ito ay 79. 330,000. Oh, may ganyan naman ako. 51, 7. Parang wala akong type. Ayun na lang bibilhin ko. Yung maliit, guys. Ayun, pwede na sa akin yan. Ang liit lang. Tignan mo. <laughs> Ito na lang bilhin ko. Mas mura-mura. Pwede kaya? Wag na lang. Hindi payag si madam. Ito na lang. Sticker. Na Torino. Pwede kaya? 1,320. Naku, ang dami ko na kinuha. Yari ako.
Trust. Toyota GR. TRD. Hindi na ako naka-TRD. Ito. Number lock belts. Mahal. Oh, ito, magkano sa ano to sa Pilipinas? Napakamamahal nito. Diyos ko. Okay, hanap tayo. <laughs> Kuya Jimmy. Okay, ay, oh. Ito tayo. Gusto niyo ba nito? Wakaba. Ay, ano ba to? Kirikawa. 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 What's up, what's up? Churikawa. Ay, ito pala yun, oh. Ano, dice, dice. <laughs> Dad. Ayan, yung mga tropang ano dyan, BB, mahilig sa dad. Ayan, nasa na tayo? Advance. Kuha tayo ng advance. Mag-advance tayo kay madam. Ahihihi. Lagay natin yan sa kung saan man. Bahala na mamaya. Dito tayo. STI. Wala naman tayo ng STI eh. Subaru. Tutututu. Medium power. Medium power. Okay, sa baba na tayo. Maubos na yung pera natin. Wala silang mga discount. Uy, eto oh, race. Ano yan? Okay, ano sila?